Di rin sila magtatagumpay, di rin siya magtatagal, lalabas talaga ang katotohanan. Kailan pa, madam? Alam niyo po, awang-awang, awang-awa na ako talaga sa mga Duterte, pati kay Tatay Digong na ilang taon na. Tingnan niyo po, pag naglalakad si Tatay Digong, umuuga-uga na, yung talagang alam mo na nahihirapan na siya, pero go pa rin siya sa Maisug Rally, nagpapa-interview pa rin siya kahit na gusto na niyang magpahinga na muna kasi may mga medical issues na rin siya na kailangan niya talagang alagaan yung sarili niya. Hinding-hindi niya yan magawa ng buong buo kasi hindi siya panatag. Kasi nakikita niya na talagang inaabuso ang power ngayon sa gobyerno and alam niya na talagang napapabayaan ang mga Pilipino. Ako nga na nasa Taiwan ako, nasasaktan ako sa lahat ng nakikita ko, lalong-lalo na yung mga balita sa mainstream media, lalong-lalo na kung ito'y patungkol sa mga Duterte na lahat naman ginagawa ng mga Duterte ay para sa kaayusan at kabutihan ng mga Pilipino. In fact po, ah, ito, isang patunay lang. For how many years since twenty eleven, I've been doing my advocacy and projects sa Pilipinas, lalong-lalo na sa mga paaralan kasi ayokong nakukurap yung pera. Kasi alam naman natin na kung nagdo-donate lang tayo ng kung saan-saan, pwedeng sa kanila ang pera. Nalaman natin yan sa panahon ni Tatay Digong. So, what I do, nagko-connect ako talaga sa mga guro or mga teacher para sila mismo ang gumagawa ng mga projects ko para talagang nakikita mo na may nagagawa, may resulta at natatanggap ng mga kabataang Pilipino. Eh ngayon, biglang nagulat ako. This year mismo, twenty twenty-four, first time na naging DepEd Secretary si V P Sara. Ngayon lang nila nalaman na meron palang gumagawang ganyan na advocacy yung PhilTai. So, dito pa lang, eto pa lang, it's the proof na talagang nagtatrabaho at hindi tamad yung V P Sara Duterte kasi nauungkat nila yung mga taong talagang totoong tumutulong sa mga kabataan. And yes, this month, nakatanggap ako ng parangal galing sa Department of Education. Tingnan nyo, yan ang totoong nagtatrabaho. Nalalaman ang mga tumutulong kahit hindi nila binabalandra sa social media. Eh yung mga B B M kaya, yung mga supporters kaya ni B B M, yung mga politiko kaya na puro paepal lang sa social media. Dapat hindi na ako magsasalita, di ba? Kasi okay naman yung buhay ko dito sa Taiwan. Pero talagang hi-, hindi na ito para sa Pilipino eh. Ano na eh, talagang naaawa ako sa mga Duterte. Kasi sila ang pinupuntarya ngayon ng media, ng mainstream media. Sila ngayon ang kinukontra. Sila ngayon ang dinadown.
Pero ironically, sila ang tumutulong sa mga Pilipino. Sila ang lumalaban para sa Pilipino. Hello! Ano ba yung gagawin ng mga Pilipino? Maghihintay lang ba kayo? Wala ba kayong gagawin para tumulong na naman at isalba ang Pilipinas ngayon? Kasi kung hindi ngayon, kailan pa? Kung masinghot na yung pera ng Pilipinas? Kaya, you know, dito sa TikTok ko, binabash na ako ng kaliwat kanan. Pero still, lumalaban pa rin. Tumutulong pa rin sa mga Duterte kasi sila naman talaga ang gumagawa ng maganda para sa Pilipinas. 'Di ba? Kaya kailan, kailan pa matatauhan ang Pilipino at pumunta na kayo sa EDSA. Ipaglaban ninyo ang karapatan ninyo. Hindi lang ang mga Duterte, kayo-kayo na mismo.